Hi mga beshi, isang kaalaman muna po ngayong today's video. So ano nga ba itong napakaliliit na repolyo na to? Ang tawag po dito ay Brussels sprouts, kung saan nagmula ito sa Brussels, Belgium, na kumalat na sa kung saan saang panig ng mundo. Um, isang uri ito ng repolyo. Ang tawag naman dito sa Germany ay Rosenkohl o parang rosas na repolyo. Diba mukhang rosas nga naman. At medyo mapait ito sa normal na repolyo. Pero sobrang punong-punong-punong-puno ito ng bitamina. Katulad ng vitamin C, vitamin K, folate, beta-carotene, at sobrang daming fiber. Ayan. Kaya wag niyong maliitin ang napakaliliit na repolyo na to kasi napakadaming nutrients, vitamins at nutrients ang makukuha natin dito. So, maraming salamat po guys at enjoy nyo ang repolyo na ito. God bless everyone. Bye!